Maraming tao ang hindi nakakaalam na ang pang-aabuso ay maaaring magdulot ng stress, hindi lamang sa mental health ng biktima, ngunit pati din sa kanilang pisikal na kalusugan. Ang patuloy na pang-aabuso ay maaaring magsimulang magdulot ng pisikal na pinsala na hindi resulta ng karahasan, katulad ng pananakit ng tiyan, mga digestive problems, pananakit ng ulo, at maging ang kawalan ng tulog o insomnia. Marami mga biktima ang naniniwala na sila ay palaging nagkakasakit dahil sa kanilang lifestyle. Ngunit ito ay talagang ang kanilang katawan na nagsha-shutdown dahil sa labis na stress. Karamihan sa mga introvert ay nakabuo na ng immunity laban sa mga mapang-abuso at toxic na mga tao dahil sa kanilang mga nakasanayang pag-uugali. Ang mga trick na ginagamit nila ay magiging mahalaga para sa lahat o mga taong kasalukuyang nahaharap sa mahihirap na sitwasyon na may emotional trauma o stress mula sa isang mapang-abusong tao. Ang mga introvert ay nagawang maging immune sa mga ganitong klaseng tao sa trabaho, sa kanilang partner, at kahit sa mga kapamilya nila. Tandaan, ang immunity na ito ay hindi nangangahulugang talunin ang mga toxic o mga mapang-abuso, ngunit nangangahulugan nito na labanan sila sa loob. Narito ang mga dahilan kung bakit ang mga introvert ay immune sa mga mapang-abusong tao. Number one. Self-esteem. Ang mga abusadong tao ay may tendensiya na piliin ng mga romantic partner, empleyado o kapamilya na mukhang mahina. Pinipili nila ang mga taong may mababang pagpapahalaga sa sarili at nakakaranas ng pagdududa sa sarili upang sila ay tuluyang umasa sa nang-aabuso na tulungan silang gumana sa buhay. Lalapit sila sa nang-aabuso kapag naghahanap sila ng payo tungkol sa malalaking desisyon, sa pananalapi o career halimbawa. Ang mga biktima ay naniniwala na ang mga taong ito ay nag-aalala sa kanila at ang kanilang patuloy na pagpuna ay ang kanilang way ng pagtulong. Pero alam ng mga introvert na kung nag-aalala talaga ang isang tao, hindi ito patuloy na mamumuna, ngunit ito ay magbibigay ng lakas ng loob at mga tamang advice. Ang isang paraan ng mga introvert laban sa patuloy na pagmamaliit sa kanila ay alamin ang kanilang sariling pagpapahalaga at palakasin ito. Ang pagbuo ng pagpapahalaga sa sarili ay hindi palaging nangangahulugan ng panlabas na itsura, ngunit ang kumpiyansa din sa kanilang mga desisyon. Paulit-ulit na sinasabi ng mga introvert sa kanilang sarili na gagawa sila ng mga tamang desisyon upang umangkop sa kanilang mga pangangailangan. Hindi makokontrol ng mga abusado ang isang bagay na kontrolado na ng isang tao. Kapag nagsimulang makita ng mga introvert ang abusadong mga katangian ng isang tao at ang kanilang pagtatangka na kumontrol, umaatras sila mula sa sitwasyon at sinusuri kung ano ang binabalak ng mga taong abusado.
Number two, maniniwala. Ang mga abusadong tao ay maaaring talagang kapani-paniwala. Nakukumbinsi nila ang kanilang biktima kaya nakakasama sila nito ng matagal. Mahalagang tandaan na hindi lahat ay maniniwala sa biktima sa pagsisiwalat ng tungkol sa pang-aabuso ng isang tao. May mga pagkakataon na hindi matatanggap ng mga mahal sa buhay sa paligid ng biktima na talagang ginagawa ng nang-aabuso ang lahat ng mga bagay na sinasabi ng biktima. Minsan sinasabi nila, matagal ko na iyang kilala, hinding-hindi niya gagawin ang ganong bagay. O kaya, baka nagiging masyadong O A ka lang. Madalas itong nangyayari at maaaring mahirap tanggapin kapag nakakarinig ng mga salitang tulad nito. Kaya para sa mga introvert katulad ng relasyon, panahon na para tanggalin ang mga bagay at mga tao sa buhay nila na hindi sumusuporta sa kanila. Maaari itong maging mahirap, ngunit ito ay para sa pinakamahusay. Maraming mga tao na sumusuporta sa abusado ay pinagsisinungalingan at inaabuso rin ng hindi nila alam. Madalas ang mga abusado ay maaaring magkaroon ng higit sa isang biktima sa isang pagkakataon. Kaya ang mga introvert sa pamamagitan ng edukasyon at pagre-rely sa mga mahal sa buhay na nasa kanilang panig ay natututo sila na huwag kamuhian ang mga hindi maniniwala sa kanila, ngunit unawain ang kanilang pananaw. Kailangan nilang buksan ang kanilang mga mata kapag handa na sila. Number three, kapintasan. Gaya ng nabanggit kanina, ang mga abusado ay naghahanap ng mga kasosyo, empleyado, kaibigan o sino mang mukhang may mababang pagpapahalaga sa sarili. Mahirap itong ayusin sa isang tao at alam yon ng mga nang-aabuso. Sinasamantala ng mga abusado ang mga pagkukulang na nakikita nila sa biktima at pinapalaki ang mga ito upang gawin itong big deal ng biktima. Ang biktima ay nagsisimulang madama na ang nang-aabuso ay ang tanging nagmamahal sa kanila at sa kanilang mga kapintasan. Ang isang paraan ng mga introvert upang makabuo ng immunity sa kanila ay ang pananagutan sa lahat ng kanilang mga kapintasan na binabanggit ng mga abusado upang pabagsakin sila. Inaalis nito ang kapangyarihan sa nang-aabuso. Hindi nila makakontrol ang pagpapahalaga sa sarili ng mga introvert kung wala na ito sa kanilang mga kamay. Para sa mga introvert, mahalagang sabihin ng malakas ang lahat ng mga kapintasan at sabihin na ang mga kapintasan ay okay lang at yakapin ang mga ito. Number four, gaslighting. Tulad ng alam ng maraming tao, ang gaslighting ay ang pangunahing anyo ng pang-aabuso mula sa mga toxic. Ang gaslighting ay kapag sinusubukan ng nang-aabuso na baguhin ang pananaw ng kanilang biktima sa katotohanan. Ang kanilang layunin ay upang ang biktima ay umasa lamang sa kanila para sa lahat ng anyo ng katotohanan sa kanilang buhay. Ang pagbuo ng immunity sa gaslighting ay maaaring maging mahirap, ngunit ang isang paraan ng mga introvert upang magsimula ay ang pag-detect kung kailan nangyayari ang pang-aabuso. Nakikita ng mga introvert kapag may ginagawang mali ang abusado. Pag kino-call out nila ang kanilang mga aksyon, agad na sisisihin ng mga abusado ang biktima upang ibaling ang sisi malayo sa kanila. Ang ginagawa ng mga introvert ay ang sinasadyang pag-alam sa sitwasyon at pag-atras sa laban sa halip na bigyan ang nang-aabuso ng kakayahang mang-akusa at makipagtalo.
Pinapatunayan ng mga introvert ang kanilang sarili at lumilikha ng empowerment sa relasyon. Pinapaalam sa mga nang-aabuso na sila ang namamahala sa kanilang buhay at alam nila ang kanilang katotohanan. Karaniwang inaasahan ng nang-aabuso na ang biktima ay susunod sa anumang sabihin nila. Kaya ang pagpapakita ng mga introvert ng pagtutol sa kanilang pang-aabuso ay ang makakasira sa kanilang plano. Isa rin ang self-growth sa paraan ng mga introvert para magkaroon ng immunity sa gaslighting. Kabilang dito ang pagsisimula o pagpapatuloy ng mga hobbies, pagjo-journal o paggugol ng oras kasama ang pamilya at mga kaibigan. Kung ang pang-aabuso ay nangyayari sa trabaho, maaaring hilingin ng mga introvert na lumipat o maghanap ng mas magandang pagkakataon sa ibang lugar. Kung ang pang-aabuso naman ay nangyayari sa tahanan, naghahanap sila ng mga aktibidad sa labas upang makalayo muna sa sitwasyon na yon. Number five, komento. Ang pakikisali sa isang argumento o pakikipaglaban sa isang nang-aabuso ang nagpapanatili lamang ng cycle. Maraming mga abusado ang natutuwa sa emosyonal na mga pang-aalipusta sa biktima at pagkatapos ay nagpapatuloy pa din sa panggagaslight o pinupuna sila dahil sa pagkakaroon ng mga anger issues. Kadalasan ang biktima ay tinutulak sa kanilang mga limitasyon pagkatapos ay pinupuna sa pagtugon sa naaangkop na paraan. Ang isa sa mga pinakamahusay na paraan ng mga introvert upang bumuo ng immunity mula sa patuloy na pamumuna ay ang emosyonal at pisikal na paghihiwalay ng sarili mula sa sitwasyon. Ang pagpili na tanggihan ang pakikipag-ugnayan ang nagbibigay sa mga introvert ng kapangyarihan sa sitwasyon. Ang katahimikan ay maaaring maging isang gintong kasangkapan laban sa isang taong mapang-abuso. Ang pagbibigay sa kanila ng katahimikan kapag gumagawa sila ng kanilang mga akusasyon ay kasing lakas ng pagkilos ng pakikipagtalo. Ang mga taong abusado o toxic ay naghahanap ng apoy sa ilalim ng mga paa ng kanilang biktima. At kapag pinatay ito kaagad ay tinatanggihan nito ang nang-aabuso sa kung ano ang gusto nila. Ang isa pang immunity builder ng mga introvert sa kanila ay paglikha ng isang ligtas na espasyo sa kanilang sariling isip, kung saan maaari nilang salain ang negativity mula sa taong nang-aabuso. Maaari nilang kontrolin kung ano ang papasok at kung ano ang lalabas. Sila ay magkakaroon ng kapangyarihan na hindi kailanman makikita o mahahawakan ng nang-aabuso. Inirerekomenda din ng maraming introvert ang regular na ehersisyo at isang malinis na diet upang makatulong na mapanatili ang balanse sa buhay. Ang balanse at consistency ang susi sa pagbuo ng immunity para sa simpleng katotohanan na kailangan natin ng lakas at malinaw na pag-iisip upang labanan ang pang-aabuso. Number six, hindi. Ito ay maaaring mukhang isang maliit na salita at sinasabi natin ito ng labis, ngunit sa isang abusado, ang salitang ito ay mabigat. Ang mga taong toxic o abusado ay hindi sanay sa pagtanggi at ang salitang hindi o no ay may malaking epekto sa paraan ng kanilang paggana. Ang susi ng mga introvert sa pagtanggi sa isang abusadong tao ay ang pagtitiyak na sila ay matatag sa pagsasabi nito, ngunit may respeto pa din.
Ang tono na ginagamit nila at ang kanilang body language ay may malaking resulta sa magiging reaksyon ng nang-aabuso. Ang mga introvert ay nais na ipakita na ang kanilang pag-iisip ay nabuo na at hindi na ito mababago. Ngunit sinasabi pa din nila na naririnig nila ito at iginagalang nila ang kanilang mga sasabihin. Ang pagtsatsaga ang susi din sa pagwawagi sa laban at makakatulong ito sa mga introvert na maging kumpiyansa na malalampasan nila ang mahihirap na panahong ito. Ang isang introvert na naninindigan sa kanilang paninindigan ay kailangang maghanda at pagtagumpayan ang mga kahihinatnan na kung minsan ay sumasama sa pagsasabi ng hindi. Maraming beses na may pagtawag ng pangalan, pamumuna, pambubuli at pagtatangkang baguhin ng isip ng mga introvert. Naghahanap ang mga abusado ng kakayahang umangkop sa isang biktima, hindi katatagan. Number seven, makipag-usap. Walang sino man ang makakaunawa kung ano ang pinagdadaanan ng mga biktima kaysa sa ibang tao na nasa parehong sitwasyon. Kaya alam ng mga introvert na mahalagang magkaroon ng matibay na support system sa buhay at makahanap ng grupo na humarap sa pareho mga problema nila. Karaniwan ang mga serbisyo tulad ng group therapy ay maaaring mag-alok ng mga tip at payo na makakatulong sa kanila na magsimula sa landas tungo sa pagpapagaling. Maraming beses na nahihirapan ng mga introvert na makipag-usap sa mga mahal nila sa buhay dahil sa kanilang personalidad, pagiging bias sa biktima, at mas madali makipag-usap sa isang taong hindi nila kilala ng personal. Siyempre, maaari rin itong maging ganap na kabaliktaran at yun ay okay din. Shoutout sa mga nag-comment last upload na problemang nararanasan ng mga taong introverted empath. Shoutout kay Jinky Gayo. Sabi niya, ako po honest na tao kapag nakikipag-usap. Doon ko nalalaman kung nagsisinungaling yung mga tao na nakakausap ko. Minsan pa nga napapaiyak ako sa sobrang galit kapag ini-ignore yung katotohanan na sinasabi ko. Pero ngayon na-realize ko na na ganun ang realidad ng buhay. Kaya nagsasarili lang ako at sa bahay na lang ako nag-i-stay. Idol. Shoutout din kay Mary Ann Panya, Malia Momena Bantas, Marie Delight Worker, Emma Villanueva at kay Hubby Pet Friend. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isa-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Ang mga introvert ay may posibilidad na magkaroon ng malakas na immunity laban sa mga mapang-abuso at mga toxic na individual sa pamamagitan ng kombinasyon ng kamalayan sa sarili, mga hangganan at mga piling pakikipag-ugnayan sa lipunan. Madalas silang gumugugol ng oras sa pagmumuni-muni sa kanilang mga damdamin at karanasan na tumutulong sa kanila na makilala ang nakakapinsalang pag-uugali ng maaga. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kanilang sariling emosyonal na kagalingan, nagiging bihasa sila sa pagtatakda ng malinaw na mga hangganan upang protektahan ang kanilang personal na espasyo at mental health.
Mas gusto din ng mga introvert ang malalim at makabuluhang relasyon kaysa sa mababaw na nagpapahintulot sa kanila na maingat na piliin kung sino lang ang kanilang papapasukin sa kanilang panloob na circle. Ang piling diskarte na ito ay hindi lamang binabawasan ang pagkakalantad sa negativity, ngunit pinalalakas din ang kanilang katatagan na nagbibigay daan sa kanila na maiwasan o humiwalay sa mga toxic na kapaligiran ng mas madali. Alam mo ba na may mga problema ang mga introverted empaths na tanging sila lang ang nakakaranas? Panoorin mo sa video na to.